Don't forget to watch my YouTube channel. Subscribe, like, and hit the notification bell. Thank you.
To live inside your love all my days, all my nights.
Kaya pa yun, kuya.
You are my light, you're the lamp upon my feet. All the time, my Lord, I need you now. You are my light. I cannot live alone. Let me stay by your guiding love all through my life. Lead me, Lord. Lead me, Lord.
Ito po ang paghahatid sa huling hantungan kay Mang Boy Palanca na kapitbahay ko. Siya po ay namatay nung nakaraang linggo. At siya po ay papunta sana siya ng hospital at nahilo siya at na-aksidente. At pagkaraan ng ilang araw ay binawian siya ng buhay. Lalapitan po natin ang kanyang kabaong upang tignan ang mga kanyang kapamilya. Ito natin. Ito po ang mga anak ni Mang Boy, si Carmencita at si Alvin. Ito po si Mang Boy sa kanyang huling hantungan. At ito po ang kanyang mga kamag-anak, kapamilya na nakikiramay at naghatid sa kanya sa huling hantungan. Si Mang Boy po ay napakabait na tao at matulungin.
Ayan po si Manjak Palanca, dating kagawad ng Puerto Princesa. Ayan po si Manjak Palanca yan. Nasa gitna. Napapagitnaan ng dalawang babae. Ito pong sa kanan ay si Mrs. Carnicita Palanca, ang butihing asawa ni Boy, Mang Boy. At yung nasa kaliwa ni Manjak ay ang kanyang misis na nurse ng At ito naman po ang instrumentong gagamitin sa pagmimisa ngayong umagang ito. Ito ang kanilang organista. Boss, kayo ba organista?
Opo.
Matagal na ba kayo sa simbahan?
Opo.
Tumutugtog din kayo ng rock?
Hindi po.
Rap? Simbahan lang talaga?
Ano lang, Ballad lang.
Pamamagitan ni Jesu-Cristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Magsiupo para sa pagbasa.
Ang salita ng Diyos mula sa aklat ni Job. Ang sagot ni Job, sana ang sinabi ko'y maitala't maisulat, at ito ay magawang isang buong aklat. At sa bato'y maiukit itong mga salita ko upang sa habang panaho'y mabasa ng mga tao. Alam kong di natutulog ang aking tagapagligtas, na sa akin magtatanggol pagdating ng wakas. Pagkatapos na maluray itong mo na, ako ay umasa sa iyo nagtiwala, na kung umumagay, ipagugunita ang pag-ibig mo na lubhang dakila. Ikaw, aking Diyos, ako ay turuan na aking masunod ang iyong kalooban. Ang Espiritu mo'y maging aking tanglaw sa aking paglakad sa ligtas na daan.
Ang salita ng Diyos mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma.
Mga kapatid, kung ang Diyos ay panig sa atin, sino ang laban sa atin? Hindi niya ipinagkait ang sarili niyang anak, kundi ibinigay para sa ating lahat. Kung naipagkaloob niya sa atin ang kanyang anak, hindi ba niya ipagkakaloob sa atin ang lahat ng bagay kasama ng kanyang anak? Sino ang maghaharap ng sakdal laban sa mga hinirang ng Diyos? Gayong ang Diyos ang nagpapawalang sala sa atin sa pagmamahal ni Kristo. Ang paghihirap ba? Ang kapighatian? Ang pag-uusig? Ang gutom? Ang kahubaran? Ang panganib? O ang tabak? Hindi. Ang lahat ng ito'y kayang-kaya nating
Sa Diyos amang makapangyarihan, binuhay niya muling anak niyang si Kristo upang maging pagkabuhay ng lahat ng tao. Ang ating pong panalangin, Amang makapangyarihan, kami iyong kaawaan.
Noong binyagan ng ating kapatid na si ALFREDO, sa kanya ipinunla ang binhi ng buhay na walang hanggan. Naway umani ito ng pagkabuhay sa piling ng mga banal sa kalangitan. Idalangin natin siya sa poong may kapal.
Amang makapangyarihan, kami iyong kaawaan.
Ang lahat ng namatay na umaasang muling mabubuhay ay malugod nawang tanggapin ng Diyos sa piling niya sa kalangitan. Idalangin natin sila sa poong may kapal.
Amang makapangyarihan, kami iyong kaawaan.
Ang lahat ng ating mga kapatid na naririto, ang mga nagdadalamhati at nalulumbay, at ang lahat ng sa kanila'y nakikiramay, ay magkasama-sama nawa sa langit na tahanan. Idalangin natin sila sa poong may kapal.
Amang makapangyarihan, kami iyong kaawaan.
Naway gantimpalaan ng Panginoon ang ating mga yumaong kapatid, kamag-anak at pinagkakautangan ng loob. Idalangin natin sila sa poong may kapal.
Ama naming mapagkalingay, pagkaloob mo sa lahat na nakikiisa kay Kristo, ang muling pagkabuhay sa piling mo, kasama ng iyong anak at ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Salamat sa iyo, aking Panginoong Jesus. Ako'y inibig mo at inangking lubos. Ang tanging alay ko sa iyo, aking Ama, Ay buong buhay ko, puso't kaluluwa, hindi makaya na maipagkaloob, mamahaling hiyas, higit mong ilubog ang aking dalangin. Panginoon, Hosana sa kaitaasan.
Ama, at ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alaala sa akin. Panginoon ko at Diyos ko. Gayon din naman, nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan, iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alaala sa akin. Panginoon ko at Diyos ko." Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya.
Si Kristo'y gunitain, sarili ay iniain, bilang pagkain inumin, pinagsasaluhan natin hanggang sa Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa Amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at ihadya mo kami sa lahat ng masama.
Hinihiling
Ang siyang pumukaw sa ating puso at kaluluwa, ang siyang nagdulot sa ating buhay ng gintong aral at pag-asa. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo at tulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Diyos ay to live inside your life all my days, all my nights.
Kaya pa yun, kuya.
You are my light. You're the lamp upon my feet. All the time, my Lord, I need you now. You are my light. I cannot live alone. Let me stay by your guiding love all through my life. Lead me, Lord. Lead me, Lord.
Kaya, kaya.
Inilog na po ang ataol ni Mang Boy sa loob ng, sa ilalim. Hindi po natin nakunan. Ito po. Ayan. Hindi ko po nakunan, busy ako. Ito ang kanyang mga kamag-anak. Si Dave Palanca at si Mang Aling Linda.